Easy pandesal, first try, and it's great! At kahit andito ako sa ibang bansa, dito sa France ay nag-try talaga na gumawa for the first time ng classic at easy pandesal. Ang sarap ng pakiramdam na makakain ng pandesal, parang nasa Pinas lang. Ang ating mga ingredients sa ating soft at classic pandesal for today. Una, ang ating three and one fourth cup na flour, isang itlog, one fourth cup na butter or pwede din margarine, one teaspoon na salt, two teaspoons na yeast, one fourth cup na brown or white sugar, one cup na warm milk, one half to one cup na breadcrumbs, at two tablespoons na oil. Ready na ang lahat kaya let's start na sa ating pandesal. First ay kukuha tayo ng bowl at ilagay natin ang one cup na warm milk. At isunod natin yung ating butter, pagkatapos ang ating itlog at ang ating yeast na two teaspoons na yeast. Pagkatapos niyan ay i-mix, mix, mix, mix natin yung ating mga nasa wet ingredients at isunod na natin ang ating flour, ang ating asukal at ang ating asin. Pag ganyan na, nalagay na lahat ay i-mix naman natin ng dahan-dahan. Mix-mix lang hanggang mag-combine lahat yung ating mga ingredient. Pag ganito na, makikita natin na combine na yung mga ingredient. And after nito ay it's time na iset aside muna natin siya na hindi natin takpan. Nakita ko kasi mas maganda daw na for twenty minutes, hindi daw takpan yung na-mix natin. And after twenty minutes, ay it's time na kukuha tayo ng kunting flour at parang i-massage-massage style na natin yung ating dough. So ganyan lang, ganito lang. Iba't ibang style pero ito yung itatry ko at na-try ko talaga for the first time na gagawa ako ng pandesal. Napakasaya ko talaga na first time na nakagawa ako ng pandesal na success na success talaga. Ganyan lang, parang massage lang tayo hanggang super super na mag-combine talaga yung ating dough. So ito ay after na nung na set aside natin siya ng twenty minutes. Ganyan lang. Napakadali lang, di ba? At after pag ganito na ay ifo-form na natin siya dahan-dahan ng circle ang ating dough at i-ready na natin yung ating mantika. Ayan. So, two tablespoons na mantika ilagay natin sa bowl and then Ganyan. Palibutan natin ng oil ang ating dough at pagkatapos niyan ay takpan natin. Gamit ko dito ay yung cling na cover. Pwede din yung cloth pero mas maganda yung cling para kitang-kita natin ang dough kung nag-double size siya. So this time ay pag na-cover na siya ay aantayin natin yung one hour na makikita talaga natin na magdoble, mag-double size yung ating dough. So ayan na. After one hour ay super nag-double talaga ang dough ng ating pandesal. So success! Pag ganito na, i-press natin yung ating dough gamit yung ating kamay para mag-out yung gas or makikita talaga natin na nag-double size talaga siya. So ganyan. Pina-follow ko lang yung nakikita ko din sa YouTube or yung sa mga Google na paraan ng paggawa ng pandesal at okay na okay naman. So ayan. After, after na nito one hour, tapos na-press na natin, ay i-massage-massage na naman natin. Yung kneading time niya ay around ten minutes. At pagkatapos niyan ay i-form na natin yan na parang rectangle na kung saan balanse. Hindi ko na tinimbang na kailangan talaga magkaparehas yung grams nila or yung pantay-pantay. Ay sa akin first time naman ito. So kahit ganito lang na tansya-tansya lang ang dating ay okay na. And then ganyan lang. I-cut natin ng ganyan para pang-ready na siya mamaya sa pagpa-circle-circle natin sa pandesal. So ayan. Exciting talaga, lalo na pag first time mo gumawa ng pandesal. First try and it's great. So ganyan. So, i-circle o pabilog-pabilogin natin yung ating nakat sa form kanina and then ganyan lang. Kailangan na ipabilog ng bilog ng husto and then pag ganyan na makikita talaga natin na okay na, ikukunan na natin yung ating breadcrumbs. So gamit ko dito two cups, pwede din one cup, pero two cups ay okay na okay. Ayan, palibutan lang natin ng breadcrumbs at pagkatapos ay ilagay natin doon sa ating form na lalagyan. Para mamaya, yun na yung diretso natin na ilagay sa oven. So ganyan lang, paulit-ulit lang. And then, pabilugin ng magandang bilog na bilog and then ilagay na naman ulit sa ating breadcrumbs. For this na recipe ay nakagawa ako ng sixteen na pandesal. And after nyan ay takpan naman natin ulit ng cling or yung cloth na meron kayo dyan for twenty minutes na kahit papano ay magdoble na naman ulit yung size ng ating pandesal na kung saan yun yung magiging soft ang ating pandesal. So, after twenty minutes ay ito na siya. So makikita ninyo ay halos dumoble yung size ng ating pandesal. So ayan, pag ganito na ay ready na natin ilagay sa ating oven around twenty minutes.
one hundred eighty degrees Celsius. Eksakto talaga siya na twenty minutes. Or kung gusto nyo na medyo overcook, pwede dagdagan ng five minutes. Para sa akin, twenty minutes ay okay na okay na, one hundred eighty degrees Celsius. Napakadali lang talaga gawin. Medyo maano lang tayo sa pag-aantay yung sa pagpa-double size natin, pero worth na worth talaga siya. Sa oven, madali lang, twenty minutes, one hundred eighty degrees Celsius. So ayan, after sa twenty minutes ay lutong-luto na ang ating pandesal.